Ha? Libre kanin?
Oo.
Good boy. Bakit naman, hello guys. Kami kakain sa labas. Nandito na tayo sa paradahan. I-treat naman natin sila at tayo kakain sa labas. Mamaya, McDo na naman. Dami-daming kainan nga. Sa ano man, meron. Sa loob ng ano. Muna kami, guys.
Tapos nawala pa.
Ayan. Guys, kain tayo sa Crispy Papi. Ayan, oh. Ayan. Kain kami. Nandito tayo sa Crispy Crunchy. Oh, ayan, dito kami kakain. Nagsasawa na kami sa ano eh. Sawa na kami sa McDo. Sawa na kami sa McDo, guys. Kaya dito naman. Pare. Guys, tumingin ka. So guys,
Sabi mo.
Dito kami kumain. Ayaw ng kuya mo ng ano. Baka-baka yan. Kain na tayo, guys. Guys, nakain kami.
Bali, isang order lang po ng Papi.
Uwi na, uwi. Ren. Take out kami. Ayos. Masarap naman.
Bakit gusto mo sa McDo? Ito gusto sa McDo.